Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin kanyang tunay na pagtingin? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig?
Check. Oh, Mommy's turn. Outfit check. Daddy's turn.
Outfit check! So, good morning guys! Welcome sa vlog natin ngayon. And for today, magsushoot tayo ng wedding ng aming good friends. So, kasal ni Nica and Kyle ngayon. Ako ang magiging videographer nila. On my way na sa preparations sa hotel. So, a-attend din sila Mami Aima and the kids. Si Adele is a flower girl.
So yun nga guys, the day before ng kasal nila Kyle at Nica, eh, nagpagupit na muna ako ng buhok. Siyempre dapat pogi tayo sa event na yun. Wala nga akong maisip na haircut kaya sinabi ko na lang sa barbero ko na bahala. Approved naman sa akin kasi maganda naman ang kinalabasan.
Thank you for my glam team.
<laughs> Habang si Mami Aima ay nagpa-makeup naman. Siyempre pagdating ko sa hotel, outfit check muna tayo. Salamat sa aking Ray-Ban Meta na salamin. Dahil pwede ka na mag-picture at video kapag gamit mo ang salamin to.
Funny face,
After nga ng video shoot namin dito sa may hotel, ay didiretso na kami sa may simbahan. 15 minutes ang drive kaya kailangan dapat maaga ka para iwas traffic at pagdating mo kasi magse-set up ka pa ng mga gamit. Kasama ko nga pala dito si Kim Chan ng Kuha Photography. Siyempre dapat all set na at nakapwesto na lahat ng mga camera.
Smile, ate. Smile. Smile. Smile.
Siyempre, ito ang best part ng kasal, ang You May Kiss the Bride part.
Kiss, kiss sa gitna, kiss sa gitna.
Bro, dip, dip, dip,
Dip, dip, dip, dip.
Nandito nga rin pala ang magkapatid na si Momon TV at Chad Wafu.
Start na.
Squad, oh, in the house.
Ayan oh. Naka-record. <laughs> Ay, naka-record pa na. Parehas. Ayun din oh.
Pagkatapos nga ng ceremony ay dumiretso na kami dito sa may reception. Dito lang yan sa may downtown Calgary.
Check. Oh, Mommy's turn. Outfit check. Daddy's turn.
Outfit check.
Dito na nga rin kami nag-shoot ng couple portraits along Center Street sa may downtown lang. Kumuha nga rin kami ng shots na tumatawid sila para makita ang Calgary Tower.
Okay na.
Come on, make some noise!
Siyempre may pasabog na dance move ang bagong kasal.
Let us take a moment to recognize the incredible woman who has nurtured, guided, and supported. Lean your head on his shoulder.
Sure? <laughs> Ay, kinikilig!
Just this moment, less than 2 years. You may now take your seats. Less than 2 years.
Mahiwagang salamin, kanya ang aminin. Ang iyong tunay na pagtingin. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig? Salamin, salamin sa dingding, pwede ba sabihin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig? Salamin, salamin, kailan niya ba mapapansinin? Oh, shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? This boy, it feels so good. Bawat araw mas sumasaya magmula nang nakita ka. Nawawala ng pangangamba pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you. Ang islang pantropiko. Can't wait to connect with you. Sa islang pantropiko. Tropiko, tropiko, sa islang pantropiko. Tropiko, tropiko, sa islang pantropiko. Lapit na ang araw.